Sa isang liblib na baryo sa silangan ng Samar, may isang matandang simbahan na matagal nang hindi dinadalaw ng tao. Noon, dinadagsa ito ng mga deboto. Ngunit ngayon, pinaniniwalaang may isang nilalang na naninirahan sa loob. Ayon sa mga matatanda, isang mambabarang ang nagtago roon matapos itaboy ng mga tao. Nagtago siya sa likod ng dasal, sa lilim ng mga santo, at sa lamig ng mga batong altar. Hindi basta mambabarang ang tumira roon. Isa siyang dating madre na naulila sa kumbento. Pinaniniwalaang nasiraan ng bait matapos masaksihan ang isang misteryosong insidente ng exorcism. Isang gabi, nadatnan siya ng mga kapwa madre na nag-aalay ng dugo sa harap ng krus. Mula noon, naglaho siya na parang bula. Subalit ilang araw lamang ang lumipas, nagsimulang magkasakit ang mga aling madalas magdasal sa simbahan at isa-isang namatay. Mula noon, isinara ang simbahan. Ngunit gabi-gabi, may naririnig ang mga taga-baryo, tila yabag ng yapak na may dalang bakal, kaluskos ng insekto, at bulong na parang orasyon sa wikang hindi nila alam. May nagsasabing nakikita nilang umiilaw ang bintana ng kampanaryo kahit wala namang kuryente roon. At kung sisilipin mo ang loob, may aninong nakaupo sa gitna ng altar, nakatalikod at gumuguhit ng kung anong simbolo sa sahig. Isang araw, dumating ang isang batang seminarista, si Elias, na piniling manirahan pansamantala sa kumbento para pagnilayan ang kanyang bokasyon. Binalaan siya ng mga tao, ngunit hindi siya natinag. Ayon sa kanya, sa liwanag ng Diyos, walang dapat katakutan. Ngunit sa kanyang unang gabi, nagising siya sa tunog ng kampana, 2:00 ng madaling araw. Lumabas siya at tinungo ang altar. At doon, sa harap ng krus, nakita niya ang isang babaeng nakaputing may mahabang buhok, nakaluhod, at may hawak na garapon ng bubuyog. Kinabukasan, natagpuang nakatayo si Elias sa gitna ng altar, walang malay, at may mga karayom na nakabaon sa kanyang balat. Bago siya mawala ng ulirat, narinig daw siyang bulong ng bulong.
Dito ang tunay na dasal. Dito ang tunay na kapangyarihan.
Mula noon, wala nang nagtangkang lumapit sa simbahan. Ang mga halaman sa paligid nito'y unti-unting natuyo. Sinasabing sa bawat ikatlong Biyernes ng buwan, bumabalik ang babaeng mambabarang para manalangin, hindi sa Diyos, kundi sa kung sino mang nilalang na nagbibigay sa kanya ng lakas.